Sa mga oras pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap ang mismong chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, Senator Ronald De La Rosa. Senator De La Rosa, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23. Sen?
Good morning, John, at sa ating mga taga-subaybay. Magandang umaga po sa ating lahat.
Alright. Unang-una sa lahat, maraming salamat sa pagkakataon, Senator De La Rosa. Suki ka na ng aming programa. At dahil hindi pa rin nawawala ang pangalan mo sa mga isyong, malalaking isyong ikangay pumapasok sa ating bansa. So unang katanungan po, kasi marami po ang nagtatanong, marami ang ikangay nagre-react, doon po sa isinagawa niyong tinatawag na ocular inspection sa loob mismo po ng compound ng KOJC. Bagamat na-arrest or sumuko na si Pastor Apollo Quiboloy, ang marami po nagtatanong, ano po kung meron man, ano po ang napala ng sinagawa niyong hakbang, Senator?
Well, we were able to discover yung mga allegation na ginagawa ng mga tao doon na talagang nagbubutas na sa ilalim ng ilalim ng building ng Jose Maria College yung ating mga kapulisan.
Apo.
At nakita natin yung real situation doon sa loob kung saan nakakalat ang mga sundalo, ang mga pulis at yung mga estudyante hindi na nakakapasok, yung mga membro ng KOJC ay hindi na nakapag-practice sa kanilang religion. At yung mga lugar kung saan may namatay, yung during the pagpasok nila, in-inspection rin natin. At yun sa hearing na ating na cover natin lahat during the inspection and during the hearing.
Opo. Bilang isang dating hepe po ng pambansang pulisya, Senator De La Rosa, may nakita po ba kayong paglabag kung meron man sa hanay po ng pulisya?
Well, ang ating pinupunto doon palagi, no, na binabayulit nila ay yung rules of court na pagka-implementa ng warrant of arrest. Ang warrant of arrest ay tila ginawa na nilang search warrant. At yung pag-implement na ng search warrant na wala namang order galing sa korte, yung search warrant ay ginawa na rin nilang parang house arrest yung mga tao doon. Dahil kinontrol na nila yung buong compound.
So may nakikita po kayong paglabag doon, Senator?
Meron tayong nakikita.
Alright. Meron din pong pahayag dahil nagkataon lamang po ba na ang kasama niyong mga kapwa niyong senador, eh, pareho niyong kasama sa isang partido at o pare-parehong kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte? Kasi meron pong nagre-react na mukhang tinangka niyo raw pong isalba pa, quote-unquote, si Pastor bago siya tuluyang sumuko.
Paano natin isalba na hindi nga natin makita, no? Ang kapulisan nga na naka-standby na doon na 14 days, hindi nga nila makita-kita, di ba?
Apo.
Paano natin isalba? Eh, ang purpose naman natin doon, no? Very clear. Ang purpose natin doon, hindi para pigilan ang kapulisan na hulihin si Pastor. In fact, ako'y nanawagan na si Pastor ay mag-surrender na para maging normal na yung buhay ng mga tao doon, mga estudyante makabalik na sa pag-aaral, yung mga tao na nakatira doon ay magbalik na sa normal yung kanilang pagpraktis ng kanilang relihiyon. So tayo nanawagan na mag-surrender na si Pastor.
Apo. Apo. Alright.
Opo, hindi natin pinipigilan ng pulis na hulihin. At pulis ako dati. Alam ko trabaho nila yan.
Apo.
Trabaho nila yan. Dapat hulihin talaga nila.
Apo.
Oh.
Senator De La Rosa, no other than Senate Minority Leader Koko Pimentel ang nagsabi na mukhang dapat nang ipasa sa committee mo as bilang chairman ng Public Order and Dangerous Drugs ng Senado, ipasa na itong ikangay issue na ito ng KOJC. Ano pong unang-unang gagawin nyo if ever na mapunta na sa committee ninyo ito at hindi po ba kayo nagpaplano mag-inhibit kung pwede ba mangyari yon? Dahil sinasabi nga nila, baka hindi po maiwasan ang pagkakaroon ng quote-unquote bias, Senator De La Rosa.
Wala man akong problema dyan, no? Wala akong problema dahil nga kahit na hindi ni-refer sa committee ko yan, yung aking privilege speech, no, na ini-refer. Ganitong nangyari dyan, eh. Before ni-refer yung sa committee ko, before na-create, no, ng subcommittee, yung Committee on Human Justice and Human Rights ni Senator Koko Pimentel, siya ang chairman, doon ini-refer yung privilege speech sa kanya.
Apo.
Hindi siya makapunta daw sa Davao, kaya nag-create siya ng subcommittee kung saan akong ginawa niya ang subcommittee chairman, being a member of the mother committee. Pero kahit na hindi i-refer sa akin yun, mayroon man akong ongoing na investigation na ginawa yung based doon sa resolution na pinasa ni Senator Robinhood Padilla na ni-refer sa aking Committee on Public Order and Dangerous Drugs.
Apo.
In fact, nakadalawang hearings na ako doon, no?
Apo.
Dito sa Senado patungkol sa mga issue na yan, bago mayroong additional referral doon sa Committee on Justice. So wala pong problema sa akin kung tanggalin sa akin or hindi. Alam naman ng liderato ng Senado yan kung kanino mapapunta yung mga kuwan na yan, mga <clears throat> pinapasa diyan ng mga kuwan, issues.
Apo. Yung issue. Apo. Apo.
Oh.
Apo. Senator De La Rosa, bilang dati rin pong hepe ng PNP, ano na po ba talaga ang SOP sa paghaharap ng mga suspect? Dapat po ba covered, blurred, o hayag ang mukha para makilala ng mamamayan?
Sen?
Alam mo, kanyan eh. <laughs> Kung gusto, maraming paraan.
Paraan.
Kung ayaw, maraming dahilan.
Kung ayaw, maraming dahilan. Oh.
Oh, yun yung nangyayari dyan eh. Pero yung SOP talaga is pangalagaan mo yung karapatan pangtao nung suspect, lalong-lalo na suspect pa lang siya na hindi pa siya kumbiktado, Pangalagaan talaga.
Apo. Apo. Pero ang considered po si Pastor Quiboloy na fugitive, di po ba? Bakit kailangan magtakip siya ng muka? Senator?
Magtakip ng mukha si Pastor Quiboloy.
Si Pastor Quiboloy. Apo.
Well, paano, ano ba, kontrolado na ba siya ng government agency noong panahon niyon?
So kahit po ba fugitive siyang itinuturing ng ibang bansa pagdating dito sa atin, suspect pa rin po ba siya, Senator De La Rosa, sa pagkakaalam ninyo?
Well, as far as our laws are concerned, suspect siya, di ba? Kasi hindi pa naman siya kumbiktado dito sa ating korte.
Alright. Apo. Apo.
O kumbiktado na ba siya sa Amerika?
Alright. Ang alam ko, kaya po wanted po siya, di po ba? Fugitive siya, yung tinuturing ng FBI, Federal Bureau of Investigation.
Alam mo yung term na fugitive, ko niyan eh, maraming school of thought niyan eh. Maraming abogado nagdebate tungkol dyan. <laughs> Ano yung term na fugitive?
<laughs> Alright. Okay. Opo. Kasi binabanggit po ng ilang netizen natin, pag ordinaryong mamamayan po, hayag na hayag ang mga pagmumukha, nagmumura ika nga yung mukha nila pag inihaharap sa media. Pero pagka mga ganitong klaseng tao, eh nakakagawa po ng paraan para hindi maipakita yung kanilang mga mukha. Anyway, Senator De La Rosa, at talon ako, isyong politika naman ito. May lumabas po, official na po ba ito na Senate slate ng PDP? Nakasama ka po sa 12?
Hindi ko alam. Hindi ko alam yung sino nagpalabas yan.
Alright.
Hindi ko alam.
Opo. Kasi wala rito si ano eh, yung isang action star na kasama niyo nung nasa Cebu na nagdeklara. Well, hindi po kasama rito. Ang kasama rito, isang singer doon sa 12 Senate slate. So anyway, apo.
Alam mo diyan, maraming maraming nagsipaglabas-labasan ng kanilang line-up ko, no, na ito ay PDP na line-up at yung pala personal choice lang pala nila yan.
Apo.
Gumagawa sila ng gano'n at kahit na hindi pa napag-usapan sa partido, meron silang nilalabas.
Apo. Apo.
So,
Alright. Last few questions. Ano reaksyon nyo, Senator De La Rosa, sa nangyaring pagdinig kahapon kay Alice Guo ng Senado?
Well, okay naman, kahit na medyo, no, medyo hesitant siya magbigay ng mga impormasyon, at least kahit papaano may na-extract tayo ng mga impormasyon galing sa kanya.
Alright.
So siguro hindi pa naman tapos, magpapatuloy pa yan.
Okay. Nasa inyo po ang pagkakataon, Senator De La Rosa. Baka may pahayag po kayo at mensahe sa ating mga kababayan. Go ahead po.
Yan lang dyan, sa ating mga kababayan, ano bang pinakamalapit na, holiday na para mag-greet ko sila?
<laughs> Okay.
<laughs> Happy Kalag-Kalag sa Bisaya. Oh, matagal pa yun. Matagal pa yung Kalag-Kalag, yung undas.
Opo.
Matagal pa, di ba? Oh, matagal pa yun. Yun lang.
Malayo-layo pa yun.
Ha?
<laughs> Malayo-layo pa yung undas. <laughs>
<laughs> November pa yun, November. Wala pa tayong holiday na malaki-laki na pwede natin sila i-greet.
November pa yun. <laughs>
<laughs> Advance undas na lang at advance Merry Christmas.
Ayos.
Yan. <laughs>
Alright. Senator, maraming salamat ha, at suki ka ng programa at naniniwala naman po ako na yung pagtitiwala mo sa aming himpilan at sa programang ito nandoon.
Sige dyan. Yes, dyan.
Kaya hanggang sa susunod pong kung may update, Senator, ha, aabalahin namin kayo ulit.
Yes, dyan. Yes, dyan. Tawag lang. Tawag lang, tawag lang.
Alright.
Sige, dyan.
Thank you, Sen. Thank you, Sen. Good morning. Good morning.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ingat po. God bless.
Good morning.